Libra, ngayong araw dapat maging wise ka at laging may ugaling mapagkumbaba, kung ang mga kausap ay kamag-anak, dahil may maliit silang swerte na kayang maibibigay sa iyo, kung ikaw ay makikinig sa kanyang mga sinasabi, at kung may iba kang kausap na tao kahit sila ay malayo ay pwede mong puntahan, pwede kang makakuha rin doon ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule na pupuntahan, at magpapasama sa iyo ay dapat mong masamahan, para mas maging maayos ang magagawa ninyong deal, at sa iyong pera ay laging unahin mo ang pamilya, nang tuloy-tuloy lagi ang good energy ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng suliranin, kung ikaw ay magpapabaya sa ibang dapat na gagawin, kaya dapat ay mag-focus ka at magsipag sa mga gawain, nang walang dumating na problema sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan kung nagkaroon ng maliit na suliranin, ay dapat mo nang maayos tapusin mo na, ikaw ang unang gumawa ng pagkakasundo, para laging maging maayos na ang good energy ng swerte sa tahanan ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number eight, number thirty-one at number seventeen. Scorpio, kung may dapat kang tapusin sa trabaho, ay gawin mo kagad, dahil kung magpapataan ka ay pwede kang mabawasan ng pag-asenso na hangad mo sa trabaho, at iwasan mo rin ang magbigay ng pagtitiwala sa mga kasama sa trabaho, na babae sila ang pwedeng makalaban mo sa pag-asenso. At ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule na deal, kahit pamalayo ay dapat na iyong mapuntahan. May naghihintay din swerte sa iyong mapupuntahan, kaya dapat kang tumuloy, at ang iyo lang naiiwasan ngayong araw ay makipagtalo dahil pwedeng magbigay sa iyo ng ikakahina ng kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ang pahiwatig ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, at mag-invest sa napag-aralan mo ng dapat paglagyan ng pera, at makakaipon ka ng maayos na pera ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number nineteen, number twenty-one at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay okay sa iyo maglabas ng pera kung mayroon ng pirmahan, pero kung pirma lang na uuutangan ka, ay iwasan mo sila dahil ang ganyang transaction ay uutang muna bago magkasama sa deal ay walang mapupuntahan ng maayos na pagkita ng pera, at sa ibang dapat na puntahan kahit pagabi ay okay sa iyo ang tumuloy, basta may mahaba kang pasensya, ay magagawa mong maayos ang usapan. At sa tahanan ay may mahinang enerhiya ang mga miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na mas maging maingat sila sa gagawin mga deal, nang makaiwas silang makakuha ng ikakalungkot ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay okay ngayong araw, walang pahiwatig na problema sa mga gagawin, ang laging maagang pumasok ay iyong patuloy na gawin na magdadala sa iyo ng buenas para makaunlad sa trabaho. At sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mas maunawain ka ngayong araw, at huwag kang maging maselan para walang magawa na magbibigay ng bad energy sa tahanan ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number nineteen, number thirty-four at number fifteen. Capricorn, ngayong araw ay wala kang dapat na gawin deal, dahil mahina ang iyong aura ng iyong swerte, lalo na kung may pag-uusapan na tungkol sa pera, at pirmahan sa ibang araw mo na lang sila katagpuin. At ngayong araw kung may pumapasok na laging may kalungkutan sa iyong isipan, ay pumunta ka sa mga lugar na masaya ang iyong pakiramdam, nang maisip mo ang dapat na gagawin, nang maalis ang nagpapalungkot sa iyo. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka ngayong araw, sa mga binigay na trabaho kung magkakamali ka ay ikakabagal ng iyong pag-asenso, kaya dapat kang manigurado sa trabaho ang pahiwatig.
Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya kaysa ibang tao, nang maalagaan mo ang buenas na perang hawak na nagbibigay ng swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number forty at number twenty-eight. Aquarius, ngayong araw ang ugali mong madaling hingan ng tulong ay iwasan mo muna, dahil kaya kang samantalahin ng mga kausap, at kung may deal ka tungkol sa pagnenegosyo, ay dapat na makinig kang mabuti, dahil doon mo malalaman kung dapat kang sumama sa kanila, o dapat mo silang iwasan. Basta lagi kang manalangin at malalaman mo ang dapat na gagawin. At ngayong araw ay may senyales na may dadating na usapan, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, kung mga dating kaibigan, ang makakatagpo ng hindi mo inaasahan ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ay maging istrikto ka na malumanay magsalita para mas makuha mo ang tiwala ng mga kapamilya, at sa iyong pera dapat kang maging masinop, dahil may senyales na laging may dalang swerte ang hawak mong pera, para umasenso, kaya wala ka munang pawawalan na pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya at walang senyales na problema, pag-unlad pa rin dahil walang pag-aaway, ang laging dala ng gumagabay sa tahanan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number five, number twenty-two at number thirty-six. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mapanuri na may kahandaan makinig sa mga kausap, nang malaman mo ang maayos na gagawin, nang makagawa ka ng swerte sa pakikipag-usap, at sa pamilya ngayong araw ang pahiwatig sa mga ginagawa kung tungkol sa negosyo, may aura ka naman na katalinuhan, kaya sagutin mo lahat ang kanilang itatanong at kaya mong magbigay na bagong kaalaman sa kanila nang makagawa sila ng maayos na pagnenegosyo. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat sa pagpapalitan ng kaalaman, at makipag-usap sa mga may mataas na posisyon, dahil hindi mo magagawa ang gusto mong gagawin ngayong araw at laging maging maingat sa pagpapahiram ng pera sa mga kasama sa trabaho, dahil pwede kayo na magkagalit sa hinaharap.
Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig, ay may masayang aura kayo sa pag-iibigan, kaya ituloy mo ang mga plano ng inyong napagkasunduan, dahil may grasya ng pagtatagumpay. Ang mga naiisip ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number twenty-four, number ten at number twenty-five.